So ito guys, yung nangyari po dito guys is naka-aberya po yung sasakyan ko po guys. So makikita niyo po guys na wala na po siyang gulong. So ang nangyari, ang nangyari po dito guys is naublong po yung ano, yung gulong ko guys, naublong siya. So napaka-delikado po kapag oblong yung gulong kasi umaano yung umaalog yung manobela. So ayan po yung gina-, ginawa ko po, pinalitan ko siya ng gulong. So meron naman kasing reserba yung ano, yung sasakyan ko. So ayun, pinaano ko na sa, sa shop. Yun, so tignan nyo guys, uh, nilagyan nila ng jack para ma, uh, ma-left yung ano, yung sas-, sasakyan.
Cris Tivi, ano Cris Tivi? Oh, pwede kalimut ha, mag-follow kayo at mag-like, subscribe for uh, more videos to come. Nga video.
Tapos tinanggal nila yung gulong para siya mapalitan.
Sa buwan
So yun guys, yung advice ko lang sa inyo, kapag oblong na yung gulong nyo is, uh, wag nyo na po ibiyahe yan.
Sabi na yun,
Uh, palitan nyo agad para maging safe kayo sa daan. Kasi napakadelikado po kapag oblong yung gulong kasi maaari po sumabog yung gulong at baka kayo ay madisgrasya. So safety tips, uh, kapag yung mangyari ganyan is palitan nyo ng gulong. Okay? Salamat!
Ito, ito. Resort gani ya.
Wala siya to kataas ya. Ito nga kataas sir. Dili niya kataas ba?
Atas lagi ini.
Hala.